Nagprotesta ang ilang grupo sa harap ng Chinese Embassy bilang paggunita sa Araw ng Kagitingan. Pumalag naman ang Philippine Coast Guard sa bagong paratang ng China kaugnay ng mga aksyon ng gobyerno sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Tinapak-tapakan at pinunit-punit ang effigy na ito ni Chinese President Xi Jinping sa harap mismo ng Chinese Embassy sa Makati. Ang Atin Ito Coalition nagkabit pa ng watawat ng Pilipinas sa kani-kanilang motor at bumusina habang dumadaan sa tapat ng embahada. Bahagi ito ng protesta ng iba't ibang grupo ngayong Araw ng Kagitingan. Ito ay para kondenahin ang paulit-ulit na pangaharas ng China sa mga mangingisda at barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Our message is addressed to the Chinese government to move out of the West Philippine Sea, dismantle its illegal structures in the West Philippine Sea, recognize the 2016 arbitral ruling, and stop the harassment of Filipino fisherfolk, and stop the harassment, disruption of Philippine supply missions.
Sabay sa kilos protesta, muling pinalagan ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang mga panibagong paratang ng China. Nagbabala kasi ang China na nakasisira raw sa yamang dagat ng Rozul Reef sa Recto Bank ang mga inilatag na payaw ng Pilipinas noong isang linggo. Ang payaw ay isang kawayan o plastic drum na nakaangkla sa laot na nagsisilbing palatandaan ng mga mangingisda kung saan sila manghuhuli. Sa artikulo na inilathala ng Chinese Communist Party, iginiit ng isang marine expert na may negatibong epekto raw sa marine resources ang mga payaw na posibleng mauwi umano sa overfishing. Sagot ni Commodore Tarriela, dapat nang itigil ng China ang pagpapanggap na may malasakit ito sa kalikasan. Dagdag pa ni Tarriela, China ang nasa likod ng pagkasira ng marine resources sa rehiyon nang magtayo sila ng mga artificial island. Iginiit din ng PCG na pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Recto Bank, kaya nararapat lang din na mga Pilipino ang makinabang sa yamang dagat nito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.